Hi guys! Good afternoon! So, it's anong oras yun ngayon? It's nearly one in the afternoon. January six. Ang hirap makatulog. Hindi makatulog. Supposed to be, dapat ako matulog this time dahil mag-start na yung work namin mamayang gabi. So, ang hirap matulog. Napakahirap matulog talaga. Kay, we have may ten days na ano kami, ten days na holiday since yung December twenty-seven. So, until kahapon, wala kaming trabaho. Ano kasi, um, Christmas holiday na ano, yung yasumi namin, rest day. So, ang hirap talaga mag ano, ang hirap matulog <laughs> dahil nung ten days na ano, is hindi kami gaanong lumabas ng bahay. Dahil not feeling well si brother dear. Tapos, sobrang lamig din. Yun. So, nasa loob lang kami ng bahay. So, ngayon, mag-start na ng work nga namin mamayang gabi. So, dapat matulog na ako ngayon. Di ako makatulog. Di ako makatulog. So, it will be our first night tonight sa work namin, two thousand twenty-five. So, I hope yung may, may mga, yung mahirap mag-expect. Mahirap mag-expect sa work, di ba? Na ganito, ganyan. But then, I hope na, ano, maging maganda yung flow ng work namin. Tapos since last year is medyo tight, medyo tough, yun. Tapos less work. So di talaga maiwasan na yun, merong mga kunting kakulangan sa trabaho. Yun, mahina ang sales siguro or mahina ang orders. Ayun. So, I just hope this year na uh, magkaroon kami ng kunting um, yung mga positive ano outlook sa work. Kung minsan kasi is parang mawawalan ka na ng gana sa trabaho dahil ganito, ganyan. Hindi mo maiwasan yung mga unfairness, tapos sometimes may abuses, 'di ba? Alam mo naman yung bansang Hapon, pag alam nila na you can do it, mm, they will give, yung ibigay sa iyo halos lahat ng trabaho na kung kakayanin mo man lang. But then sometimes, Siyempre, katawang lupa lang. Uh, tapos, tao na rin na um, um, darating yung time na you will be ma-upset ka sa work. Tapos, yun, hindi mo maiwasang ma-feel yung mga unfairness or abuses or any um, kung minsan inhuman. Pero, but then, um, I'm just praying, hoping na by this year, uh, maging maganda yung flow ng work namin. 'Di ba? Kaya siyempre, we have some needs, may mga needs din kami. Yun. Kung minsan nakakaintindi din kami, but then, yung minsan, ma-feel mo rin yung mga irregularities sa trabaho. Um, especially, alam mo yung um, uh, characteristics ng mga leaders mo, 'di ba? Kung minsan hindi mo maiwasan may mag ma-offend, di mo maiwasan mag yung mga may merong maging mga negative thoughts ka sa kanila. But then, um, yun, wala tayong magawa dahil we're just an ordinary worker, 'di ba? So, okay lang yung ganyan siguro. Time will come na sana maging totoo yung sabi na individual assessment. I just hope, di ba? Yun eh, ma mayroong mga unfairness kasi sa trabaho. I hope na maging totoo yung sabi, di ba? Yung nag-meeting tayo last year, yung last day ng work natin na mayroong individual um, assessment when it comes sa mga individual work. So, I just uh, positive lang ako. If ever what will be, di ba? Kung ano yung maging outcome, mm, di ba? So, if ever ano man, so let's just think positive, di ba? Ah, dapat na matulog. Katulog ko na, pero di pa man. Pero dapat lagi matulog kay six o'clock unya magbangon na, no. Kay mag time to work, at least ready naman yung mga dadalhin. Ready naman yung uniforms, everything ready na. So matulog na lang, then wake up, take a shower, then go to work. Yan, di ba? Tapos mag-start na. Today will be, um, I think, mapagod. Pagod talaga dahil um, ten days na nag-rest yung katawan mo, tapos bigla ka magtrabaho. So, it will be a tiresome day, night siguro. So, I hope ang working assignment ko ngayon is di sa gaano mapagod na ano, area. So, let's think positive lang, no? Even though sa mga mga Hurts natin past years, ay yung last year. So let leave it behind and let's stick positive sa work natin this year. Then I'm just praying na i-bless din ni Lord yung company. <laughs> Kaya sometimes kasi, di ba, isipin mo yung God bless yung mga companies na binavalue yung um, hard work ng mga trabahante, di ba? Pero hindi din natin ma, ano, ma, we can't blame them. Siyempre, iba yung outlook natin sa work, iba din yung outlook nila dahil we have different um, status sa trabaho. We have different responsibilities. So, siguro ganun yung mga treatment nila. So, I just hope uh, positive treatment sa atin lahat ngayon this year na mga workers, na maging positive din ang in outcome sa mga hardships natin sa trabaho, yung pag nga pagpaningkamot nato ba. At least um yeah, let's just think positive and looking forward ano yung um, ibig pa sabihin nila ng individual assessment sa work, no? So matulog na ko. Oyasumi nasai. See you tonight, work. Bye. God bless us all. Happy New Year.